Tingnan natin si Alvin, mga kaboks. Nanguha siya ng saging. Oh! Asa na nimo nakuha?
Ito sa ibabaw.
Mo na kato akong gaignon nga laya na kayong dahon?
Dili.
Lahi na.
Ito ah.
Unsa na siya nga saging?
Bululan siguro ni or lakatan kani. Sayang ano, tumba.
Ay.
Daming saging sa ibabaw na natutumba. Gaya nito mga kaboks oh. May bunga siya. Pero pwede na itong kunin oh.
Walay malungag dito nga saging.
Wala, dito na si Ruta ko sa ubos. Ito oh, kay para natin lungagon.
Kuha na dito.
Oh, okay na to.
Na.
So ito mga kaboks,
Ay, kinain na ng daga.
napakalaki. Dati pa to natumba. Buti na ganyan sa kahoy ng ipil-ipil. Hindi siya natuluyan.
Nakasandal.
Oo, nasandal.
Nakasandal.
Kaya binalikan ko. Ito, kinain na ng daga. Ang laki.
Walay lain dito saging imo nakita.
Kantong, kuha ta kantong. Ito pahinugon.
Aman. Ayaw na, sakto lang sana. Kuwang naman din ang kantong diya oh.
Oh, kuha nga na to.
Pero
Ay, mapuning ang saging. Kuha ta na na.
kuha ka.
Sige, kunin ko mga kaboks. Unang araw namin dito mga kaboks, ang dami ng ganap. Kaya pagpasensyahan nyo na ho yung katawan ko. Sobrang dumi. Ganito talaga sa bukid. Kunin ko lang yung ano, yung kantong.
Ikaw.
Tapos, kukuha tayo ng ganito saging, saging saba dun sa baba para panglaga.
Di makuha. <laughs>
Ito, dito mga kaboks. Ito talaga ang bale area ng mama ko. Mula dito, dun, punta dun sa tuktok. Kaso masukal. Dati kasi hindi kami nakapag-vlog pero nalinisan to ni mama. Nagtanim siya ng mga punong niyog. Tapos lutya. Ngayon mag-harvest na lang tayo. Lapit mo dito, An.
Di na ko kasaka. Asa pa ko moagi?
Babe, nasula pa siya nahulog ko.
Dandahan.
Lisod na kaya gian diri no.
Pwede na, okay?
Pwede.
Ay. Para ma-experience mo yung ano, buhay mahirap.
Hmm.
Diri sa ibabaw.
Po, oh, maligid na ko.
Diri mo ka sa ibabaw, ano, diya ka sa ubos. Wala ka nitubay sa akong dalan. Oh, yan. Yan si Che. Laking bukid pero hindi kagaya dito sa amin na ano. Yung sa kanila, bundok pero patag. Dito sa amin ganito. Tsaka ganito kayo mag tuba ng saging. Para hindi ho siya mabunol o kaya mabunog. O, kung hindi natin kinuha, kinain na, kakainin na rin ng ano, tuba. Di ba? Putulin ko lang yung puno. Up. Okay. Push mo muna. Ito na mga kabox. Ay, bigat. Ang lalaki kasi ng mga saging. Ito, isisilid namin to sa sako para mahinog. Sayang lang oh. Kinain ho ng daga. Ito, mga 3 arawan, hinog na to. Ano siya?
Mm.
Kani, at matagal pa to. Tapos, hindi lang ito. Kuha muna na tayo ng saging saba para may malaga. Kasi walang ano eh. Malaga. Tara, kuha tayo yan. Tingnan muna natin kung pwede na. Kasi itong nasa yero, hindi pa eh. Medyo ano pa, batang bata pa. Tingnan mo, yun kaya? Pwede na kaya yan? Pwede na no? Tara, lapitan natin.
Oh, pwede na.
Sige.
No.
Ah.
Tanggalan natin ng ano. Mga kabox, technique ho para hindi masira yung saging natin. Lalagyan natin ng hagdan. Tapos dito natin puputulan sa bandang itaas para hindi sasayad dun sa ano. Mabigat kasi ito eh. Tapos huwag niyo kalimutan, gigilingin niyo po para dahan-dahan.
Lo.
Ah, di ba? Andito ka, lapitan. Tingnan niyo po kung sumayad ba. Oh, di ba? Nakahanger. Ito, dami lang naman.
<laughs>
Oh. Pagka ganito po yung pungango, pinakapuno niya mga kabok, yung pungango. Napakalinis, walang itim-itim. Ibig sabihin niyan, healthy yung saging natin. Okay, so push mo na muna. Hinihingal ako. So ito mga kabox. Ay! No? Nabali, sobrang bigat. Tatanggalin na natin, separate na natin para yung dagta tumulo.
Pita gina mahinog.
Tapos,
Wow.
Laki oh. Ha? Ang ano na lang to? Ano yata to? Bululan o lakatan na Bisaya?
Bululan na kay.
Bululan, no? Ito walang ano. Maganda to, walang damage oh. Paganda nito.
Tingnan nyo naman. Diba? Ang ganda. Oh. Kaya, sipag-sipag lang. At saka hindi lang to sana ang kukunin namin mga kabox. Meron pa dito sa harap ng bahay. Meron dyan sa gilid. Kaso, eh baka magsabay-sabay mahinog. Eh, maano kami sa saging.
Sayang ba kinain ng daga?
Mauumay kami sa saging. Psst, hindi maghilak. Wait lang. Ay oh. Eh kung hindi ko to binalikan. Wait lang ba? Oh. Tapos, pati to, tatanggalan. Pero hindi to isilid sa sako, papatulo para may ilalaga. Ito lang dalawa. No? Unang araw namin, daming ganap. Halata naman ho sa mukha ni Alvin D BOK'S mga kabox. <laughs> Kalbo na, madungis pa. Hindi, ano lang. Sipag-sipag lang. Tsaka ano, salamat pala sa mama ko. Kay Mama Hilen. Sa pagtatanim niya ng mga prutas dito. So, may nababalik-balikan kami. Sa tuwing andito kami, may makukuha kami. Kaya ganun din tayo mga kabox. Magtanim din tayo para may makuha yung mga anak natin pagdating ng araw. Si mama ko kasi nasa Davao City nagtrabaho. Hindi dito sa Cagayan de Oro. Kaya ako na lang ang bumabalik-balik dito para hindi masayang yung mga pananim niya. Okay. Okay. Kaya ito, sudlan?
Ay, sa sulod ay patulo pa madagta na.
Ah, dili sa isulod. So ito mga kabox, ipapatulo muna yung mga dagta bago isilid sa sako. Ayan, tatlong ano lang. Kung
Madaot man ko na siya kung mabutangan sa mga tagok-tagok.
no, ano no, mo di siya mahinog og tarong ba? So andito lang muna to. Tapos mamayang hapon, saka na to isilid. Dito ako natatakam oh.
Ba?
Kalalaki ng mga anuhan.
Hapit na dali ra na mahinog kay.
Dali na kani siya mahinog kani oh.
Dali ra na.
Kaya oh. Nara na yung mga tulok adlaw lagi hinog na ni. Pero mas maganda isilid natin sa sako para yung init niya, mainitan pati to. Ito, maglagay din tayo nito para hindi naman to maubos agad, di ba? Maglalagay ng ilang piraso sa pinakailalim ito para mahawaan siya ng init tapos mahinog, madaling mahinog. So yun lang ho muna mga kabox. Sipag-sipag lang, tiyaga-tiyaga lang. Ayun lang. God bless po sa ating lahat. Ingat po kayo lagi. Bye bye po.